Pagod na rin ba kayo sa inyong mga earphones na may cord? Grabe, ang hirap nito, lalo na kung kayo eh nasa inyong running era. Kaya ngayon, may i-share ako sa inyo na isang product na pwede nyong gamitin, pwede rin siyang pangregalo. So ito is yung may rechargeable na nalalagyan. So ang maganda dito, so ito actually dalawa na yan. So ito ay yung bagong version ko. So ito, yan, nilagyan ko lang ng pangalan. Pero ayan, yung pinakalalagyan niya is charger na siya mismo. So ayan, bubuksan niyo lang siya. Pero since hindi pa to charge, kaya orange siya. Pero once na-charge na siya, magko-color green siya. So ayan, ang maganda dito is, di ba ganyan? Ganito yung style niya. So kaya ako to gustong-gusto dahil hindi siya nalalaglag sa tenga. Dahil nga nakakorte na siyang ganun. So halimbawa, ayan, lalagay ko siya dyan, tapos isasabit ko siya sa tenga. So, secure na secure, hindi siya malalaglag. Kasi nakakabit siya dito, nakapatong siya dun sa pinaka ganon ng tenga nyo. So, hindi talaga siya malalaglag kahit anong takbo ninyo. And ang maganda pa dito, di ba, ayan, nakasabit na siyang ganyan. Noise cancelling din siya. So, halimbawa, naingay yung paligid, ganyan-ganyan. As in, literal, na hindi mo sila maririnig. Sobrang lupit ng pagka-noise cancellation nito. Dahil yun nga, nung ginagamit ko to dun sa trabaho, as in, sobrang ingay nila, may sinasabi na pala sa akin yung katabi ko, hindi ko siya naririnig. So, kailangan pa nila akong kulbitin or tuktukin nila yung lamesa habang nagtatrabaho ko para lang malaman ko, para lang aware ko na may sinasabi pala sila sa akin. Ganun siya ka super noise cancellation. Kaya kung halimbawa, gagamitin nyo to sa trabaho ninyo, make sure na yung isa lang yung nakasakbit para aware ka pa rin sa nangyayari sa paligid mo kasi mahirap kapag as in dalawa mo siyang sinukbit na gano'n, as in out of this world na ikaw, parang gano'n. So ayan, check out nyo na, nasa yellow basket. C-pin nga pala yung kinuha ko, hindi B-pin kasi dalawa siya, B-pin tsaka C-pin. Pero anyways, ayan, i-check out nyo na, nasa yellow basket.